Ipakita ninyo nga nang kung paano mag-ubrag langgaw, langgaw ni sa saging, guys. Mao ni, guys, kanang paritan ning saging, guys, so di oh, nan guys, tas langgaw na, guys. Yan. Guys, slum. Mao ni, guys, ang pinaka the best mag-ubrag langgaw. Kung naa moy mga lata na saging, nga parehas ani oh. Nan kini, guys, pwede pa ni oh na, pwede pa ni. Pwede pa ni sa na mga muning mga saging. Pwede pa ni sa mga lata, guys. Kung gusto nyo, guys, may mag-ubrag langgaw. So, ang dami na. Mga ito, guys. Ayan. Ito, guys. Sa mga iban dyan, guys, kung sa wala pa nakabalo kung paano mag-iobra langgaw saging, pero guys, mga ng 3 months or 4 months, malanggaw ni sa. Ito pa, guys, may isa pa ta nga ano, guys, oh, malanggaw na guys, isa container, guys. Tsaka may dalawa pa ta dito, guys, oh. And guys, ito, ito. Langgaw yan, guys, sa saging, guys. Yan, guys, langgaw. Yan. Sarap. Ito pa, guys.